Papa Lods, ano ba tawag dyan sa mga nagsasayaw na ganyan?
Kanyaw.
Anyaw.
Kanyaw.
Kanyaw. So iba-iba bang tribo ang tawag? O isang salita lang?
Iba-iba kami.
Iba-iba.
Ibang dialect.
Ano nakalagay dito? Welcome Bell Church. Church Bell ako ng Church Bell. Bell Church pala tawag doon. So ayan, nandito kami ngayon sa may Mount Tagulong. Yung way na yan papunta doon. Tapos ito yung bagong attraction dito, may pasyalan. To the Moon, Rocky Mountain Adventure. Good morning mga kuya, mga ate! Ayan, day 2 ng vacation ride natin. Ayan, bali, today is Friday. Friday ba yun? Oo, Friday. Friday na pala ngayon. Ayan, bukas is Saturday. Ngayon is Friday is nagsana ng mga mamamasyal dito sa Baguio. So, eto si Papa Lloyd ulit na kasama ko. Syempre, <laughs> mula papuntang Baguio hanggang sa pamamasyal. At syempre, salamat sa kanyang mama sa pagpapatuloy ng ilang araw. Ayan, bukas pa kami uwi, bukas pa. Ngayon is meron kami pupuntahan. Tropa pala ni Papa Lloyd to. Ako kasi walang tropa sa Baguio. Pwede si Papa Lloyd lang. So, ayun yung mga ulap. Kita na. Shoutout, shoutout sa mga tropa na hindi nakasama kasi may mga lakad eh. Sayang ah. Kasama sila ngayon sa ganitong ride kasi madala lang to. So ako sinulit ko na rin kasi isa yun. Magsasampahan na. Yung iba magsisiuwian naman. <laughs> At hindi na ako nag-jacket. Ganun lang ako nag long sleeve. Dry fit. Dry fit naman to. Uy, sana all. Siguro next time pag Baguio ko may ganyan. Kayakap sa likod. <laughs>
Pero ito kasi,
Hello po kuya.
nababata ko dito sa ano, dito sa Duntugan sa Grand Valley. Dati kasing kapitan ng papa niya. Uwi na rin. Ano lang, kauwi lang last week.
Last week lang, kauwi lang din.
Hindi, ano, 2 weeks na.
2 weeks na. Bakasyon din, bakasyon. <laughs>
A few moments later.
So yun mga kuya, mga ate, ayan, nandito na ako sa dapat second stop pero first stop na rin to. Igorot Stone. Sama ko si Papa Lloyd, ito yung entrance. Ayan, pasok kami. So adult is 100.
Okay na po.
Ay, papel ko kunin. Thank you. So ayun yung papel kukunin pala nila. So, tatatakan. Yan, may tatak. Yan yung entrance. So, meron ditong kainan. So, ano masasabi mo dyan, Papa Lloyd? Ayun, may nakalagay.
Dinabite.
Kinabite.
Yan, Rockstone.
Hindi ko alam. Basta nakita ko lang.
Bago namin na explore muna.
<laughs> Bago lang isa ito. Explore muna tayo. So, ito yung tsura niya.
Sakay, sakay, boss.
Paano meron pa sa taas? Oh, meron pa pala doon. O, saan mo gusto? Mag-start.
Pataas, pababa tayo.
Ah, sige. Sa pataas pababa daw. Wait lang.
Galing ah. Ah, di tayo start. So ito pag ginagawa pa siguro, lalagyan to ng mga tubig eh. Meron pa rin, no? Ginagawa pa rin, no? Friday pa lang, Friday. What if Saturday, Sunday? So kung pupunta kayo dito, mga weekdays na lang para hindi ganun katao, makakapagpa-picture pa kayo ng maayos. Pero kung Sabado, Sunday, siksikan yan eh. Paunahan na lang sa pwesto na gusto nyo. Papalay, ano ba tawag dyan sa mga nagsasayaw na ganyan?
Kanyaw.
Anyaw.
Kanyaw.
Kanyaw. So iba-iba pang tribo ang tawag? O isang salita lang?
Iba-iba kang ibang dialects.
Iba-iba. Ibang dialects, pero same ano lang din. Pero maganda, maganda. Huh? Alam mo yung pelikulang Japanese na treasure na parang series? Ito yung mga bato.
Patong-patong.
Pinagpatong-patong na bato. So galing to sa mga siguro bato rin dito or sa mga landslide, ibang part na inaarbo.
Mga bato rin dito. Binibili yan, eh.
Binibili ba? Diba, ganyan na? Business is a business. Malapit lang pala tsaka yung Tanaw, Tanaw, Tanamaw, Tangamaw, Awan, malapit.
Awan. Awan. Awan.
<laughs> Tamawan, Buyoy. <laughs> So siguro ang kulang dito sa tingin ko mga bulaklak or konti pa, oh, konting develop ano.
Konti pa, i-develop pa nila. Ito yung ano,
Artificial lang, artificial na damo. So, meron pa pala doon sa taas, eh, kainan. Ah, meron pa pala doon. Ah, di pa tapos.
ito tapos.
So marami ding way. Depende na lang kung saan mo gusto. Kung dito, o papunta ron, o dito ka mag-start, papunta doon, paikot.
Kaya napataas pababa.
So ito, may bayad yung mga ganito. 25 pesos per head. So, goods na siya, goods na siya. Nakagang Plaza. Ah, Nakagang Plaza pala eh. Oh, taas din na, di ba? Oh. So galing kami doon sa baba, oh. Lalo punta rito.
Tayo.
Kit pa tayo? Tara. Pero kailangan dito alalay lang. So ito na yung taas dito sa may side. Grabe. Dito palang sulit na eh. Yung sa radar, sadya talaga na hindi na ayaw na.
Ayaw ko pa. DNR ni.
Hindi na.
May hawak ng DNR government.
Government na.
Dati private yun.
So bawat area may kanya-kanyang booth. Doon sa baba meron din. Dito sa may side meron din. At doon din meron din. Ayan, may mga booth. So dito, ay meron pa. May pag ginagawa rito. May naisip ako, parang gusto pa picture dyan ah. Kaya may mga tawag pa pala dyan. So yun naman yung nakalagay doon, Mount Tambingan. So yun, kung gusto mo pumunta doon sa kabila, papunta doon sa taas, merong way dito, ayan, dito, papunta ron, dito, ayan yung kainan, dito, dito may gagawin pa eh, ha, dito. Or kung dito ka mag-start, papunta rito sa may side, papunta rito, dito, dito dadaan, papunta rito, papunta ron, dyan, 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 para makapunta doon sa taas. Ay, nag-blur, papunta doon sa taas. So dyan yung way.
So, depende na lang sa inyo kung saan kayo mag-start. Dito sa may side or dito sa may side. Or gusto nyo dito sa may area na to. Tapos tawid kayo sa bridge, papunta ron. Tapos doon, doon. Tapos pagpababa naman kayo o dito, hanggang dito. Yan. So, choice nyo, choice nyo. So, okay dito meron din CR, may kainan. Kompleto na. Siguro konting, ano pa naman to, madedevelop pa to. So, pababa naman tayo, pababa kanina paakyat, pababa tayo para makapunta doon at doon. So, pataas ako pa kanina, pataas eh. So, dito naman tayo. Dito rito. Ayan, meron pang nagpipicture, may bayad dyan. Tayo ng bridge, papunta ron. Papunta ron. Tapos dito pinakalas, pababa, papunta rito. Alright. Tara. So, ito yung tinatawag nilang This Way Golden Bridge. So, ayan yung Golden Bridge. Ayan. Sana all may couple. Couple stone. <laughs> So, ayan doon. Tayo, Golden Bridge. Ang ganda sa taas, oh. So, ayan. May mga custom na ganyan, may bayad pa. So, di naman mahal. Mga siguro mga 25 pesos, 30, 50. So, maliit na bagay, maliit na bagay. So, ayan, dito tayo dadaan. So, mamaya dyan tayo pagpauwi na. So, ano yung dito? Ano tawag dito? Panoramic View, Coffee in the Coffee in the Sky pala yun. Sunset View. Sea Sweet Bird. Igorot Gold Mine. So, nandun na ako sa kabila, nandito na ako sa may side. So, ito. So, meron pa palang food court doon. Haji, Ramp Haji. Ayan, pwede pang pa-picture. So, sa kabayo. So, ayan, may CR pa rito. Tapos pa tayo. Ayan, may mga food court pa pala rito. Pwede kayo kumain, magpahinga, merienda, etc. So, di mo na kailangan lumayo. So, ito, ang tawag naman nila dito, View Sunset. Itong area na to. Parang taas, sa taas pa.
So kanina, nandun na sa may side na yan. Ngayon is, nandito naman ako ngayon. Yan, sa kabilang side. Taas, tarik. So punta naman tayo doon sa side, tapos pababa na tayo. Ganito lang yung makikita rito yung view. Napakaganda. Tsaka yung mga stone, syempre, Igorot stone. Tsaka iba't ibang tawag dito, pangalan na nakalagay. So ayan, isa sa medyo parang napansin ko delikado kapag umuulan or umaambon, itong side na to, kapag nababasa, baka alam mo, may mamadulas. So ito na lang yung gagamitin yung pinaka-way, pababa at paakyat. So yun, nanggaling na ako dyan. Ito yung first stop na pinuntahan ko. Ay, hindi, I mean, dito na ako pumunta. Una akong pinuntahan, inakyat. Sumunod doon, dumaan ako ng bridge, papunta doon. Tapos dito yung way. Ngayon is ito na. Pababa na ako, pababa na ako, pababa na ako doon. So ang tawag pala dyan is Sambangan Plaza. Ang taas nun. Umali, Kayo, Stone Grove. Yung mga souvenir booth dito. Eh, may tanong po ako.
Ano po yun?
Yung 50 pesos na yan pag inarkila, ilang oras?
No time limit.
Ano, time limit yan. Ay, salamat po. At ayun, after namin dito ni Papa Lloyd, so next namin is yung Church Bell. Church Bell naman, yung pupuntahan namin. Tingin ko lang si Papa Lloyd, pababa. Nandun pa sa taas. Talagang matanda na na. Tagal bumaba. Gusto umakyat. Tagal naman bumaba. Yeah. <laughs> So ayun, after namin dyan sa may Igorot Stone. Grabe, ang ganda. So syempre, free yung parking. Pero yung entrance may bayad. 100 para sa adults, 80 pesos 4 years old to 12 years old. At senior citizen PWD, wala yatang bayad eh. Pero kapag 4 years old, 3 years old pababa hanggang sa 0 years old, libre, wala pang bayad. Buntis, pagkakalam ko, wag na lang umakyat kasi syempre tarik yung pupuntahan nyo eh, yung Igorot Stone na yan, tarik eh. Pero sulit, sulit na yung bayad. So ito sa kabila, malapit lang to, ayan na may Tam-awan Village yan. So yung sinabi ko kay Papa Lloyd, yun lang yung gusto ko talaga puntahan. Ang totoo niya, marami naman eh, marami naman pasyalan, no? Grabe, ang ganda rin, no? So depende na lang sa inyo kung saan nyo gusto, di ba? So next is pupunta namin Papa Lloyd is Bell Church or Church Bell.
A few moments later.
So ayan, after namin doon sa may Igorot Stone, Papa Lloyds, hindi na sasama, ako na lang. So dito ngayon ako sa may Church Bell or Bell Church kung tawagin nila. So may bayad, 20 pesos. Ayan. Tapos yung iba libre. At yung parking fee is 10 pesos. So goods na, goods na, goods na. Ayan, nakita ko. Ito, smile. Dito ba bibigay yung ticket? Ticket po. Okay na po. Thank you. Ano nakalagay dito? Welcome Bell Church. Church Bell ako ng Church Bell. Bell Church pala tawag din. So ito yung wishing well yata tawag nila rito. So ganito yung tsura niya sa loob. So meron din. Uy, sana all. So meron pa doon sa taas, parang sa puntahan nila. Kaya tayo sa taas, tapos pababa. So saan kaya way? Ito, kanan tayo, papunta ron, kaliwa, tapos pabalik. At ito, patarik na naman to. <laughs> Pakyat. Uy, sana all.
So ayan, nandito kami ngayon sa may Mount Tagulong. Yung way na yan papunta doon. Tapos ito yung bagong attraction dito, yung pasyalan. To the Moon, Rocky Mountain Adventure. Ito, ayan, ayan, ayan. Ayan oh, kway-kway pa oh. So ito siya. Saan ka punta to the moon? So ayan na rin yung presyo. 7 a.m. to 8:30 p.m. Papa Lloyds. Tara, tara, tara. Pakita lang. Bagong pasyalan. Pero bago ka makarating, handa mo na. <laughs> At napansin ko, nalobat yung microphone. Kaya eto, voice tackle muna, sabi nga nila. Tapos napansin namin na dalawa yung way pala magkaiba. Kasi yung isa is papuntang Mount Tayawan at feeling ko magkabukod yata to. Tapos ayan, lakad pa ulit. Feeling ko hirap muna bago sarap. At speaking of hirap, yung daan pala papuntang way sa Mount Tagulong, Mount Tayawan at Rocky Mountain, matarik ang daan. Pero sa bagay, sanayan lang yan. Sabi nga nila, sanay tayo sa hirap. Bali doon kami nag-start mag-explore at maganda doon sa area na yan. Tapos dumaan sa mga rock na yan, tapos umakyat kami sa malaking bato, tapos lakad ulit makarating dito. At oo nga pala, ito yung isa sa best highlights dito sa lugar is yung eto. Alam niyo yung DreamWorks Entertainment na logo sa mga movie, tapos makakachempo pa kayo na ganitong klaseng background. Napaka-astig ng background, lalo na kapag sunrise at sunset, di ba?
A few moments later.
So dito ulit kami dadaan kung saan ako unang tumirik kahapon. Kahapon tumirik ako eh. Grabe. Solid yung pahon eh. Kaya makikita nyo, dito, hindi ako tumirik dito. Ayan, dito. <laughs> Kahapon di ako tumirik dito eh. May mag-uuno tayo doon, mag-uuno. Buti na lang di ako natumba. <laughs> Pag-ano lang tayo dyan, mag-uuno. Mamaya, baka mahirapan sa dos eh. Ito yun, ito na. Sige, yan, nakabelo ako. Ito yun, ito lugar na ito. Tumirik ako dyan. <laughs> Alright! Woo! <laughs> Woo! <laughs> Tangina! <laughs> Kumakaway.
<laughs> Success! So ito yung way na sinasabi nila para iwas traffic lang. Yun nga lang talagang ahunan eh. Ganun eh. Tirik ang daan. Katulad yan, ito, diretso. Kaya lalay lang tayo dito. Especially pag mga umuulan, no? So bali bukas uwi na kami ni Papa Lloyds. Thank you Baguio! Thank you sa experience! Kalanta traffic pa ahon. Wala, ganun talaga. So, experience, magandang experience. Ito yung way pa uwi kada Papa Lloyds, yung bahay nila. Kapag pababa, okay lang eh. Pag paahon, ahu! Dos tayo, dos. Para alalay lang tayo. Si pababa eh. Ayun oh, tarik na no. Woo, ayan na naman yung ulap. <laughs> Grabe, ulap po. <laughs> Welcome to Baguio! Sumisigaw talaga ako. Di ko mapigilan, hindi sumigaw talaga eh. Tarik kasi.
Baba, di ba?
<laughs> Saan?
Sa baba.
Anong baba?
Ayan, ang matarik na mahaba yun, ha?
Anong baba?
Yung tunnel. Ito, diretso yung mga ganito sa baba. Hindi pa tayo dumadaan ng Marcos Highway, pero siguro mga 6 kilometers pa.
Ano ba pupuntahan natin?
Yung tunnel na sinasabi mo.
Malayo yun eh.
Diyan nga sa baba.
Ano yung dalawang, yung tunnel na
Kaya yung tunnel na, di ba yung dadaanan natin Asin? Di ba may sinasabi kang tunnel dyan sa Marcos Highway, kamo?
bridge yun eh.
Oh, bridge, flyover.
Oo, para siyang, alam mo sa may Makati, Ayala.
Ganun yun, ganun lang.
Ganun, kaya nga, ganun lang yun. Malayo.
8 kilometers. Oh, uwi na tayo.
Uwi na tayo. <laughs> Alright, so ayan, kakaliwa kami. So balak pa namin pumunta sa may Marcos Highway, doon sa may bridge. Di na kami pupunta ron, uuwi na kami. Yan. Kasi ayoko rin gabihin ako dito, kaya pag ito. So ayan, nice experience dito sa may Baguio. Grabe ang mga daan, tarik kung tarik. At ang dami ko pang gustong puntahan na pasyalan at pasukan. Pero kulang, kulang ang isang araw eh. Sapat na yung dalawa or tatlo sa isang araw. Depende sa location or depende kung anong oras ka pupunta. Kami na ipapalit sa tanghali na umalis. Kaya ayun, dito na lang. So next time na lang, next Baguio, next year. At sana makasama na yung iba. Last year si Papa Lloyds lang at ako. Ha. Ngayon, 2024, sana yung iba makasama. So ayan, dito ko na lang tatapusin yung aking vlog. Salamat and ciao!